Ah, yun yung sinasabi ni Kate, e-travel. Naglagay siya para Philippine One Stop Electronic Travel. NAIA Terminal 3. Patingin, asan kayo? Baka doon sa mahabang pila, Pabs. Baka sa mahabang pila. Ha? Perfect. Dito, tingnan natin muna. Ang dami dito, oh. Naalala mo yun, di ba dito natin yung nakita eh.
Doon yun sa kabila.
Asan? Ang hirap hanapin ni Utna. Oh. Nasaan na yun? Brown na may puti. Kakadulo pa. Ma-chat naman yun kung malabas. Ma-check-in lang daw siya eh. Talaga naman, pupunta pa dyan.
Ah, yung uniform nating Pilipinas, oh. Binibenta dito. Ayun, oh. <laughs> Yung binibili natin sa TikTok, ayun, oh. Oh, ayan. Pilipinas. Dito ba yung sila nag-check-in nun? Puro komando sa kabila, wala na yan dyan. Waiting area.